Good morning, good morning mga buddy. Labi na sa nga mga prelay diha, ug mga veterano. Good morning mga buddy sa inyong tanan. Natay kuan karon mga di para ni sa prelay. Ug ikaw veterano ka, kung di ka ganahan mo tan-aw, pag-scroll na lang. Kung ganahan ka mohatag og advice sa atong mga prelay, pag-comment na lang sa sa comment section kung naa kay advice. Bisa akong experience kani pang gwardiya man gud kuan ni magdepende sa estilo nimo. Magdepende sa estilo nimo kung kuan. Pero para sa ako, kanang once na incoming ta incoming, dapat kung ikaw prelay, dapat pag-assume nimo, check da nimo kung unsa tong iyang gipang turnover niya sa logbook. Pag nakita nimo tong gipang turnover sa logbook, imo pud tong tan-awon tong unsa tong item kung naa ba to, kung wala. Dili ra mi dili ra diretso nga mopirma ka mopirma ka sa iyang turnover. I-check pud nimo, tan-awon pud nimo kung naa tong items nga iyang turnover. Kadi sir ka mopirma, sir ka mo-assume. Mao ra to mga di, sunod na patay napatay isgutan na na. Kung mga veterano, pwede na ka mo-scroll. Mga prelay, huminawa ni para sa inyo hani. Salamat, thank you for watching.